Video guys, sir, ma'am. Maglilitson kami ngayon kasi kaarawan ng ano ko, kapatid ko na lalaki. So tingnan niyo naman yung baboy niyo. So dalawa yung lilitsonin natin. So let's go.
So ayan na po, ma'am, sir. Dalawa ng baboy. <laughs> Dalawang ulo ng baboy. Ulo ng baboy lang muna yung kinuha namin para lumaki pa yung katawan. At nagkatay na rin pala ako ng tatlong manok. Tatlong manok para isabay sa paglilitson. Ayan na yung ulo. Kala nyo dalawang litson talaga yung kakatayin namin, no? So ayan na pala, nagkatay din pala ako ng dalawang manok. Bali lima lahat yung kinatay ko at yung yan, yung dalawa ay tinola ko. Yan. Sarap ng sabaw. Kapag ikaw talaga yung nag-aalaga, masarap talaga kasi hindi mo binibili. So pumunta ako sa kabilang bahay. Yan yung ginawa nila ng asawa ko at mga kapatid ko na gumagawa sila ng ano, suman, mekos-mekos, minikos-mekos nila. Yan. Balangoy na suman pala yung ginawa nila. Yan o. Yan. Sarap yan. Balanghoy na suman. Na pala rin yung fried chicken na linuto ng aking papa. Yan. Yan po yung mga handa ng aking mga kapatid. Yan. Yan pala ay para sa ano, creamy mushroom chicken at saka buffalo wings. Diyan na rin yung nagluluto pa rin yung papa ko ng fried chicken. So, bumaba na ako sa baba at inikot-ikot na yung double ulo. Yan o.
Dalawang ulo pinagdikit at saka may tatlong manok. Maganda talaga kapag may alaga tayong manok. Pwede natin kunan ng pangulam o sa ano, may birthday o di kaya anong okasyon, pwede mo nang kunan. Yan. Umextra pala yung mga pamangkin ko diyan sa pag-ikot-ikot ng ano, lechon ulo. Yan. Siyempre, gumawa na rin kami ng lumpia. Pangdagdag ng ano, handa. Yan na. Luto na yung tatlong lechon manok at saka dalawang ulo na pinagdikit. Pinagdikit.
Oh, nagdula ra gali mo ko ba? Tago-taguan.
Mag-intro sa ko. Karon na.